Bakit kami lilipat? Sobrang sketchy kasi talaga. Kung alam nyo lang, dun sa vlog namin, nung binook namin, yung address niya is address talaga ng ito daw. Ngayon, pagdating dun sa lugar na yon, bigla sila nag-send ng another address. So, sobrang, para kaming in-scam sa lugar. Kasi nung unang nakita namin, parang, wow, merong ano, madaming ano, okay siya. Pagdating day talagang, Diyos ko po. Yung safety, 1 over 10. 5.
Location is 10 over 10.
Okay naman yung
Location, okay. Okay yung daming kainan.
Yung room, ang ganda din.
Maganda yung room.
10 over 10 din
Talagang
Facilities and the safety of the
<laughs> Baka maano tayo, ma. Pastak tayo. Sa safety ng lugar, hindi siya ganun ka-safe. Kasi nga, may muntik nang mamatay dun sa itsura ng lugar na yan. Sa elevator. Pero dito, madami talagang kainan. Pag nagutom ka, lalabas ka na lang. Ngayon, eto kami. <laughs> So, ang hotel namin ay Sleep Station. 1 minute walk lang. So, ganito yung lugar niya. Yan. So, malapit lang talaga. Tsaka wala sa Airbnb namin yung picture ng area. Wala yung picture ng entrance, ng reception area. Walang ganun. Dahil ang dami ng restaurant dito. So, ito na